Patuloy sa ating mga balita. Inilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas at DILG ang Paleng-QR PH Plus sa bayan ng Parang, katuwang ang local government unit sa pamumuno ni Mayor Cahar Ibay. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Maaga pa lamang ay dagsa na ang mga establishment owners, market vendors at mga motorcycle drivers upang magparehistro. Ito ay kasunod ng paglulunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Interior and Local Government ng Paleng-QR PH Plus sa bayan ng Parang. Layo nito na ang public markets, transportation at iba pang mga business establishment sa buong kapuluan ng Pilipinas ay gagamit ng quick response o cashless na pagbabayad sa public markets, transport sectors at sa iba pang negosyo sa rehiyon. Nagsagawa rin ng financial literacy session kaugnay ng paglulunsad ng programa ang mga katuwang na financial service provider kabilang ang GCash, Land Bank of the Philippines, BDO at Amana Bank.
So ito po ay isang programa na naglalayon na ang ating mga public markets at saka yung ating mga transportasyon at iba pang mga business establishments sa buong kapuluan, sa buong Pilipinas, lalo na dito sa Mindanao, ay gagamit ng tinatawag nating quick response o yung cashless na pagbayad o payment sa ating mga public markets, transport sector, at saka sa different businesses in this region.
Ayon kay Mayor Ibay, maganda ang magiging epekto nitong programa sa patuloy na pag-unlad ng bayan ng Parang. Nagpasalamat ang opisyal sa aktibong pakikibahagi ng mga mamamayan ng Parang sa programa.
Tayo ay nagpapasalamat sa ating mga kababayan na kung saan ay nandito sila na sumuporta para dito sa mga programa ng ating munisipyo na sumabay tayo sa agos ng technology na sa halip na magbayad ng cash na pera ay pwede na tayong cashless sa pamamagitan ng QR.
Hinikayat ni Dr. Gregorio Baccay III, Cotabato Area Head ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang lahat na tangkilikin ng programang Paleng-QR PH Plus para sa mas convenient, safe at efficient na financial transaction.
So, ini-encourage namin yung ating mga kababayan, lalo na dito sa Parang, sa Maguindanao at sa buong BARMM, na gagamit tayo ng cashless payment dahil po ito ay mas convenient, Mas efficient, mas safe, and ligtas. So, yung ating mga, mayroon tayong mga issues o agam-agam regarding scams or mga ganun, so ma-address natin yan sa pamamagitan ng pag-conduct ng mga financial literacy sessions kagaya sa ginagawa natin ngayon. We are conducting the digital financial literacy para bigyan natin ng kaalaman at tamang impormasyon ang ating mga ang publiko, ang ating mga kababayan sa tama na paggamit ng ating mga transaction account, especially online.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.